Alam mo bang sa buong career niya, meron siyang 500 plus wins at halos walang talo? Siya rin ang Guinness World Record holder for the longest reigning armwrestling champion. Isang alamat sa mundo ng armwrestling. Ngayon ay opisyal nang nagpapaalam. Si John Brzenk, ang itinuturing na pinakamagaling sa lahat ng panahon, ay nagretiro na. Pero paano nga ba niya nabago ang kasaysayan ng armwrestling? At bakit ang kanyang pag-alis ay isang malaking bagay? Alamin natin. Kung hindi mo pa siya kilala, isa lang ang dapat mong tandaan. Siya ang pinakadominanteng arm wrestler sa kasaysayan. Si John Brzenk ay ipinanganak noong 1964 at mula pagkabata pa lang, hinubog na siya ng laban. Alam mo bang unang nanalo si John sa isang major tournament noong 16 na taong gulang lang siya at mula noon, hindi na siya tumigil sa panalo. Sa loob ng mahigit 40 taon, naghari si John Brzenk sa armwrestling. Napanalunan niya ang higit 500 championship titles, isang record na walang nakakapantay. Pinatunayan niyang hindi mo kailangang maging pinakamalaki para maging pinakamalakas. Si John Brzenk ay hindi ordinaryong atleta. Sa loob ng mahigit 40 taon, pinatunayan niya na hindi lang lakas ang puhunan sa armwrestling, kundi teknik, talino at puso. Nagkampiyon siya sa halos lahat ng laban, tinalo ang mas malalakas at mas malalaking kalaban. Parang wala lang, siya rin ang naging inspirasyon ng pelikulang Over the Top noong 1987. Nang lumabas ang balita ng kanyang pagreretiro, buong mundo ng armwrestling ay nagbigay pugay kay John Brzenk. Si Devon Larratt, isa sa pinakamalalakas ngayon, ay nagsabi, "Si John Brzenk ang dahilan kung bakit nandito tayo. Hindi na magkakaroon ng isa pang katulad niya." Maging ang mga bagong henerasyon ng arm wrestlers tulad ni Levan Saginashvili at Michael Todd ay nagpahayag ng kanilang respeto. Dahil aminin natin, kung wala si John Brzenk, ibang-iba ang armwrestling na ngayon. Sa buong career niya, halos imposible siyang talunin. Tinawag siyang The Perfect Storm dahil sa sobrang balanse ng kanyang lakas at technique. Hindi lang siya nanalo, dominado niya ang armwrestling world. Multiple-time world champion siya sa iba't ibang timbang. Lightweight man o heavyweight, walang nakapigil sa kanya. Pero kahit ang mga pinakamalalakas ay may hangganan, dumaan si John sa maraming injuries, lalo na sa kanyang siko at balikat. At ngayong nasa huling bahagi ng 52 taon na siya, inamin niyang iba na ang katawan niya. Sabi niya, "Panahon na para magpahinga, hindi na kasing bilis at kasing tibay ang katawan ko." Pero tandaan, kahit sa kanyang huling mga laban, kaya pa rin niyang makipagsabayan sa mga bagong henerasyon. Nang inanunsyo ang kanyang retirement, buong mundo ng armwrestling ay nalungkot pero sabay-sabay ding nagpasalamat. Mga legends tulad nina Devon Larratt at Travis Bagent, lahat nagsabing walang ibang makakapalit kay John Brzenk.
Sabi nga ng isang fan, "John Brzenk isn't just the GOAT, he is armwrestling." Grabe, no? Ang iniwan ni John Brzenk ay hindi lang mga championship titles. Iniwan niya ang isang buong henerasyon ng mga arm wrestler na pinangarap maging katulad niya.
I know I've known Yoshi so long that he almost kind of feels like a student of mine. I mean, he came out with this. <laughs> I'm going to get emotional. <laughs>
Hindi lang siya isang champion, isa siyang tunay na ehemplo ng sportsmanship, humility, at determinasyon. Salamat, John Brzenk. Hindi ka lang champion sa lamesa, kundi champion din sa puso ng lahat ng nagmamahal sa armwrestling. What if hindi siya nagretiro? Kaya pa ba niyang talunin ang mga Titan tulad ni Levan o Hermes? Kayo, tingin niyo kung babalik si John ngayon, kaya niya bang makipagsabayan? Comment down below. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, at i-click ang bell icon para updated ka sa susunod nating kwento.